Paghinto ng lahat ng mapanirang paraan ng pangingisda. Malaki ang epekto nito kasi ang, ang katumbas nito yung pagsasawalang katuparan ng aming pangarap sa aming pamilya. Nais lang naman namin maitaguyod ang aming mga anak sa pag-aaral, magkaroon ng araw-araw na pagkain, makapag, maipag, mapadala sa pagamutan ng aming mga anak na may sakit. Pero dahil sa pagkasira ng pangisdaan, lumiliit ang huli, lumalayo kami, lumalaki ang gastos namin. So ang aming mga programa sa aming pamilya ay halos wala nang kahihinatnan. Kaya ang panawagan namin, ta- panahon na para resolbahin ang problema ng kahirapan, kagutuman at pagkasira ng ating pangisdaan. Mataas ang aming paniniwala na sana itong ginawa namin pagkilos ngayon ay mag-imprint sa kanya na sabihin na ang ating mga mangisda ngayon ay dapat i-priority na dahil patuloy ang kahirapan, kagutuman at dapat solusyonan na din ang pagkasira ng ating pangisdaan. Sana sabihin ito ng Pangulo sa kanyang SONA. Bilang pagpapakita na seryoso ang ating organisasyon sa panawagang tunay na rehabilitasyon ng ating pangisdaan. Seryoso ang ating organisasyon na ipanawagan sa pamahalaan na i-rehabilitate ang ating karagatan, hindi lamang sa ngalan ng kabuhayan, kung hindi sa ngalan ng pagkain ng taong bayan.